Ayan siya. So, ayan, dito sa likod, no? Magpi-facing tayo. So, ang facing mo dapat ay 1 and 3/4 and then, mas mahaba ng 1 inch dito. Mas mahaba ng 1 inch dito. Ayan. Para yan siya, ilalagay mo siya. Ikakabit mo siya dyan, itatay mo, and then igaganon mo siya. Para medyo matibay din siya. Kasi kung ito lang mismo, parang ang pangit, no? Mas disente yung paganyan. So, napasada na. Ayan, napasada na siya. So, ito naman ikakabit mo rin ulit dyan. Dapat pantay siya para elegante. Bago mo siya lalagyan ng collar. So, bago mo siya lalagyan ng collar, kakabit mo muna yung mga sides. No, itong tabi. So, ito, ayan. After na malagyan mo ng facing, tataping mo siya dyan, tatahian mo yan, ganun. And then, doon, ganun din. Yung labis na tela, gupitin mo. So, yan, ready na yan. So, pwede nang ikabit yung ito. Kakabit na ang sides. Yan. Yan, saka ka magtahi ng mga gilid. Saka mo ikakabit yung gilid. So, unahin mo na itong gitna, ito. So, katas ito mga ganito, and then yan, and then panabi, ang huli yung collar. So, naikabit na, naipasada na yan. So, paplansahin yan, paplansahin, and then saka siya i-edging. Pagka-edging niya, ayan, edging din yung laylayan. And then saka pasada ng laylayan bago tayo maglagay ng collar. No? So, ayan, na-edging na, di ba? Pati laylayan. So, pasadahan natin laylayan. So, ako dyan sa laylayan, nag-ano lang ako dyan ng mga 3/4, pero kasi pagka pinadaanan mo ng edging yan, kakain pa yan. So, papasadahan ko din bago ako maglalagay ng collar. As usual, itong gagamitin ko. Buti tumigil ang ulan kasi naku, kanina malakas ang ulan eh. Pero at least okay lang dahil malamig. And then saka natin papasadahan. Yan. So yan, ididikit mong mainam doon. Ayan o, ididikit mo mainam doon yan para pareho ang tahi. Yan. Yan.
Ganda siya. So, ayan, oh. So, meron akong, ayan, oh, meron akong yung hemming pot niya na pang sharing pot ang tawag dyan, no? So, ayan. Yung siya papasadahan itong. So, dalawang pasada para, ano, para maganda. So, dapat ito ay magiging 5.5 or 6. Itong pinaka neck opening niya. Kulang pa, kailangan pa. So, okay na yan. Igaganon ko na lang pag tinahi. Ayan siya. So, lalagyan natin ng collar. Ito yung collar. Ayan siya. So, pasadahan muna. Sa taas. Pasada muna sa taas yan. Dito. Ayan. Tapos, so, ayan, paplansyahin muna. Ayan. And then, saka ikakabit. So, bago ikabit, lalagyan muna natin siya ng kuwan ng loop para doon ang botones, no? So, ito pwede na itong loop. Kukuha tayo ng ganyan lang. So, yan. Kukuha tayo ng dalawang kwadrado. So, dalawang loop yan. So, igaganyan lang natin yan, no? Ayan. Tapos, pasadahan. Maliit lang. Ang pagpasada, ganyan lang, oh, para maliit lang yung loop niya. So, ayan siya. Tapos, gupitin natin bago baliktarin. So, ayan, babaliktarin natin yan.
Yan. So, ganyan lang siya kalaki. Ito yung pambaliktad ko. So, ayan yung aking, yan. Ganito ang gagawin nyo. Yan. Tapos dito ang pasada. So, ayan siya. So, ito yung right side. Ito yung sa likod, no? So, dito ka magtatahi ng, dito mo itatahi yung, ito. So, itatahi mo siyang paganyan. Doon ang isa, ang isa dito. Para pag binaligtad mo siya, tinahi mo siyang ganyan, nakaganyan siya. Doon natin tatahi, ah. Yan. So, ayan siya. So, itatahi mo siya ngayon pa ganyan. Ayan. So, ito yung harap. Ito yung likod. Ito yung harap, ito yung likod. Diba? So, pipikitihan mo yan, gitna. Yung gitna na yan, pipikitihan yan. So, yan, ikakapit mo dito. Yan. Ang pagkapit yan dito, sa loob. Yan. Ayan siya. Pagkapit yan pa ganyan. And then, doon siya. So, ito ngayon ang pipinis mo. Yan. So, ayan, ipipin mo siya para hindi ka, para pantay-pantay yung kanyang pagkakapasada. Yan. So, ang pasada natin ay 1 cm. Dahil 1 cm yung ating allowance dyan. So, kailangan iayusin mo yung shirring niya para magandang tignan. Yan.
Tanggalin natin yung mga pin. Ayan. Kailangan meron tayong pikete dyan. So, ayan, may pikete yan magkabila, oh. Ayan, para pareho siya. Ayan. Ayan, saka mo siya igaganyan. Diba? So, dito na naman tayo sa likod. So, ganun din. Pag ganun, ang tahi. Ayan. So, ayan yung pinakaharap. Ayan. Pag napasada mo na yun siya dyan, ayan, pabaliktad mo na rin, saka mo siya pasadahan sa ibabaw. So, meron ka namang tanda dyan, no? Dapat may pasada ka dyan para yung tutupi mo pa ganyan, no? Ayan, pagtupi. So, dapat meron kang pasada ganyan para pagtupi mo, tamang-tama doon. So, ang pasada niyan, pag ganun, paikot. So, ipin mo lahat yan, no? Ayan, ipin. Bawat pasadahan. Para walang lagpos, no? Ayan. Ayan. So, diyan ang butones.
Ayan, right na siya. Oh, yan ang ano niya sa harap. At tapos, sa likod, ayan. Ayan ang butones niya. So, hanggang dito na lang. Bye for now. God bless everyone. Have a good day.